Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ating pong subscriber ang ating sasagutin. Ito galing po kay Dadang Montero. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang biik daw ay nagtatae, pero hindi pa naiwalay sa kanyang inahing baboy. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy, kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, ating pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga biik po na nagtatae habang nakadede pa sa mga inahing baboy. Sa pag-alaga kasi ng mga inahing baboy po mga kaibigan, importante po yung kalinisan doon po sa loob ng kanilang kulungan. Lalong-lalo na doon po sa portion po ng kanilang dede. Kasi kapag yung inahing baboy po ay nagtatawag na pong ng biik para mapapadede na po, kapag mayroon pong dumi yung dede nila, yan po ay kinakagat po, dididihan diretso ng mga biik na marumi po yung dede nila. Kaya kapag kayo po ay mayroong inahing baboy, dapat panatilihin yung malinis yung sahig ng kanilang farrowing pen. At dapat din yung farrowing pen nating mga inahing baboy ay naka-incline downward para yung tubig, yung ihi ng mga biik ay dadaloy po yan pababa. Hindi po siya mag-accumulate doon po sa area kung saan po palagi nakahiga yung mga inahing baboy nyo. Kapag marumi po yung kulungan, marumi po yung dede ng ating inahing baboy, marumi po yung kanyang hinihigaan, isa po yung rason mga kaibigan kung bakit po magtatae yung kanyang mga biik. Kasi yung mga bakterya po na nandoon sa dede ay makukuha po yan ng biik habang siya dumidede. Yan po yung isang rason kung bakit po nagtatae po yung mga biik nyo mga kaibigan. Isang rason din kung bakit po posibleng magtatae yung biik habang dumidede pa sa kanilang mga inahing baboy ay dahil po sa over milk production ng mga inahing baboy nyo. Kapag sobrang dami kasi ng gatas ng mga inahing baboy natin, yung biik po ay makakainom ng sobrang daming gatas. And then, yung sobrang daming gatas sa loob ng tiyan ng biik, yan po ay mahirap tunawin ng mga biik. Kaya, kapag tumatae yung biik, yung kulay po ng tae ay yung parang puti o kaya parang dilaw o parang yellow, yun po yung kulay kapag siya po ay tumatae. Ang sanhi po yung ganyan mga kaibigan ay marami po yung gatas yung inahing baboy nyo. Ang gawin nyo po kapag sobrang dami ng gatas yung inahing baboy nyo ay yung kanyang lactating feeds po mga kaibigan ay bawasan nyo na pakunti. Yung halimbawa po, yung inahing baboy nyo ay meron pong 10 biik. At saka yung kinakain niya sa isang araw ay 5 kilos per day ng lactating feeds. So, sobrang dami po yung gatas, babawasan nyo po yung kanyang kinakain. So, instead of 5 kilos per day sa 10 biik, ang gawin nyo po ay gawin nyo pong 4 na kilo sa isang araw sa 10 biik po, mga kaibigan. Para po yung kanyang milk production po ay bababa po. Nang sa ganon, hindi po ma-overfeeding yung kanyang biik. And then tingnan nyo po yung dumi ng mga biik. Kapag nag-normal na po yung dumi ng mga biik, yun na po ibalik yung feeding niya sa 5 kilos per day sa 10 biik po, mga kaibigan. Basta ang gawin niyo po, bawasan lang yung feeds na pinapakain niyo sa mga inahing baboy at saka obserbahan yung dumi ng mga biik. Kapag nagno-normal na po yung dumi ng mga biik po, mga kaibigan, ibalik na po sa 5 kilos per day sa 10 biik ang feeds na kanyang kinakain sa loob ng isang araw po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po doon po sa mga nagtataing biik habang dumidede pa sa mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!